I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Narito na nga guys ang bawat larawan ng ating Donny at Belle Mariano na kung saan ayon pa nga sa post ni Darla, ang init pero worth it dahil sobrang init din ng pagtanggap ng California sa buong ASAP team. Our show on Saturday is officially sold out. Thank you and we can't wait to make you feel the joy of being home with us, your forever kapamilya. Na kung saan makikita nga dito kung gaano nga ka-sweetness ito ang ating Donny at Belle kasama nga ang ASAP team. At narito pa nga guys ang bawat larawan na pinost sa social media.
Hello, Ate Winnie.
At makikita nga rin itong ating Donny Pangilinan na BF duties nga siya kay Belle Mariano. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.